Sa di kalayuan, nakita niya ang sirang balon at kinausap rin siya nito.
Pakisuyo, tulungan mo naman akong linisin ang mga lumang tubig. Susuklian din kita sa mga tulong mo sa akin.
Inalis ng masipag na dalaga ang lumang tubig at nilinis ang balon.
Oh! Ang damit mo, madumi na.
Ayos lang yan. Lilinisin ko na lang. Mas kailangan mong tulong kaya't tumulong ako.
Pinasalamatan siya ng balon at tumuloy na siya sa paglakad. Malapit na naman doon ay may narinig siyang maliit na boses. Isa pala yung aso. Napakadumi ng aso at mahaba ang balahibo.
Pwede mo ba akong gupitan at paliguan sa ilog? Susuklian ko din ang mga tulong mo sa akin.
At ginawa nga ng masipag na dalaga. Masayang masaya ang aso at mukhang malusog. Nagpasalamat siya sa dalaga. Naghugas naman ang dalaga sa ilog at nagpatuloy na sa paglakad.